Ng mga nambabash kasi sa akin eh. Gusto ko lang naman iparating sa mensahe ko na maging masipag, tsaka hustle lang.
Ba't naman ganito yung mga sinasabi nila?
Bumili ka na, Glenda. Parang paubos na sabon mo ah.
Doon.
Ganda yan, di ba? Kita mo naman ang kinis mo. Ikaw, bili ka ba?
Wait lang, chinecheck ko pa. Saan dito yung maganda sa dalawa eh.
Oh, ganda yan.
Ano ba?
Uy, look, Rosmar, oh. Parang may papalapit dito. Parang kilala ko siya eh. Vlogger siya. Hmm, si Vlogger Zeus. Siya yun.
Ay, mukhang papalapit nga dito, Glenda.
Wala.
Nakakahiya.
Mukhang i-feature ka niya. Congrats in advance.
Nakakahiya.
Hello mga katropa, this is Zeus at ngayon meron tayong pupuntahan dito sa Maceda na nagtitinda ng sabon. So bali-balita ko, sobrang ganda ng sabon nila at pinagpipilahan at sobrang daming umu-order. Pupuntahan natin yan ngayon. Tara, samahan niyo ako. Ah, hello po, ano pong name niyo?
Rosmar po.
Ha, gaano po katagal na kayo nagtitinda dito at saka magkano po yung sabon niyo?
Um, two years ago na po ako nagtitinda dito. Um, bali po one fifty po yung isa. Pero pag madamihan po yung binili nyo, may discount po kayo. Ah, eto po, oh, bigyan ko kayo sample.
Yun, so the moment of truth. Ngayon, gagamitin ko to sa bahay at syempre, susubukan ko kung gaano ba ito ka-effective. So, the moment of truth, abangan niyo yung susunod kong video ah. Um, Rotmar, ah, shoutout naman dyan.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, wala na tayong sabon! Sa mga kabataan dyan, huwag puro cellphone, galaw-galaw din.
Yeah.
At shoutout din sa mga magulang dyan. Nak, kailan sweldo?
<laughs> Ah, Rotmar, maraming maraming salamat sa pagpapa-feature sa ano mo, sa dito sa pagbenta mo ng sabon. So, babalik ulit ako dito, okay lang? Ah, sige.
Salamat po, ah.
Salamat, salamat. So ngayon, nakita nyo na kung gaano kalakas ang benta ng sabon ni Rotmar.
Baka sabihin.
Ngayon, ang gagawin ko, susubukan ko to sa bahay kung gaano ba to ka-effective. And syempre, maraming maraming salamat, Rotmar, sa pagbigay ng soap. So, syempre, kailangan natin kuminis, di ba? So, ito na yun. Gagamitin na natin to mga katropa. So, yun, abangan nyo po ang susunod na vlog ko. This is Zeus, mga katropa! Let's go! Ba't naman ganito yung mga sinasabi nila? Puro negative comments.
Positive naman yung sinasabi ni Rotmar dun sa vlog ko ah. This is not right. Kailangan ko siyang puntahan bukas.
Uy, Zeus the Vlogger. Tignan mo si Rosmar, oh. Nalungkot ata siya dun sa mga comment dun sa video. Hindi naman yan ganyan dati pag nalulungkot yan.
Hindi naman ako magvi-video ngayon eh. Dadamayan ko lang siya. Ah, mm. Mukhang pagod ka. Ano ba problema mo?
Yung mga nambabash kasi sa akin eh. Gusto ko lang naman iparating sa mensahe ko na maging masipag, tsaka hustle lang. Gusto kasi tulungan yung ate kong may sakit. Meron siyang leukemia. Natulungan ko lang naman yung mga magulang ko para pandagdag pambili ng gamot ng ate.
Ah, anong oras ka ba magsasara?
ten P M pa.
Sige, ganito na lang. Since wala naman ako gagawin ngayong araw, samahan lang kita magbenta ng sabon. Pagkatapos noon, bisitahin natin yung ate mo.
Talaga?
Hmm.
Salamat ah. Sus the vlogger.
Bili po kayo Mazel Soap! Nakakaganda, nakakaputi, at nakakakinis! Kuya, ikaw, mukhang kailangan mo ng sabon.
Ate,
Oh, Rosmar, may kasama ka. Sino siya?
hindi mo siya kilala ate? Siya si Sus. Si Sus the vlogger.
Ay, oo nga. Sus, hello, nice meeting you.
Nice meeting you din po. Ganda pala ng ate mo ah.
Naku, <laughs> nambula pa to.
Um, anyways po, uh, gusto ko sana makatulong sa pagpapagamot sa inyo. Eh, nakita ko na po yung dahilan kung bakit nagpupursige itong kapatid niyo sa pagbebenta ng sabon.
Eh, naku, wag na ho. Nakakahiya naman.
Nako, ayos lang po yun. Bayaan niyo po akong makatulong. Eh, di kasi alam ng mga nakapanood sa vlog ko yung mga pinagdadaanan niya eh. Lalong-lalo na, siyempre, eh, kailangan magsipag ng mga tao. Eh, may mga batugan. Kaya ayun, na-hurt siguro yung feelings nila.
Naku, Sus, maraming salamat ah. Para kang anghel na bumaba galing sa langit.
Ah, sige, labas lang ako ah. Hayaan ko muna kayo magkapatid dito. Sige po, nice meeting you po.
Rosmar, nakaka-proud ka. Maraming salamat sa ginawa mo. I love you, Bunso.
Wala yun, ate. Lahat gagawin ko para mapagamot ka. Love you.
Uh, hello mga katropa. Gusto ko na mag-share ng side ko no, sa mga nambabash. Uh, sobrang disappointed ako sa mga sinasabi niyo tungkol kay Rotmar. Napakabait at napakasipag niyang tao. Alam niyo ba na siya nagpapagamot sa ate niya? Kaya niyo lang naman nasabi yung mga ganong bagay-bagay pang wake-up call sa mga taong batugan na magsipag. Kaya niya pinapagamot yung ate niya kasi yun yung bagay na hindi magawa ng magulang niya. Tapos ang tawag niyo doon, child labor? Sana huwag naman kayo magsabi ng masasamang bagay tungkol sa kanya. Kundi maging inspirasyon siya sa inyo. Hindi niyo alam yung pinagdadaanan ng tao. Yun lang. <sighs> Maraming salamat sa pakikinig.
Ilang box na yung nababa mo dun?
May tatlong box na akong nababa doon.
Glenda, salamat talaga sa tulong mo ah.
Wala yun, Rosmar. You inspired us. Mm, ako nga eh, may trabaho ako sa opisina pero kumuha ko na side hustle ko.
Lahat talaga gagawin ko para sa ate ko.
Um, hello po. Um, tulong na ako sa inyo. Uh, saktong-sakto, nandyan naman yung pick-up ko eh. Kung gusto nyo, eh nakita ko kasi yung mga box na nakailera dun sa baba. Ikarga ko na, tapos tulungan ko kayong i-deliver sa mga resellers.
Salamat talaga, Sus the Vlogger ah. Okay ng tulong mo sa amin.
Grabe naman, Zeus the Vlogger pa. Zeus na lang.
Sige, Sus.
<laughs> Uh, sige, baba na ako.
Sige, salamat.
Thank you.
Bait ka talaga.
So ayun po no, nasubukan na natin ang nasubukan, hindi pa nasubukan.
Uy, Zeus the Vlogger. Tingnan mo si Myla, oh. Ay, Myla! Sorry.
Nakagakan... Ano na? Sorry, sorry. Last, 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 last. Sorry, sorry. Sorry po, direct, sorry. Ah... Uh, kasi na, patay na siya.
<laughs> Ikaw yan.
Nakita ko na kung bakit nagbebenta si Rotmar ng sabon.
<laughs> Wait lang, Rotmar.
Oh, Rotmar talaga.
Sorry.
Rotmar siya sa akin, Rosmar siya sa'yo.
Rotmar ba? Ah, sorry! <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Ilan na yung nababa mong box doon?
May tatlong box na ako nababa.
Salamat talaga, Glenda, sa tulong mo.
Aba, Myla. Myla. <laughs>
Ano, Myla?
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.